Dahil Ramadan na next month, gagawin ko na ngayon ang dapat kong gawin. Hello guys! Samahan niyo ako sa ganap ko ngayong araw. Hindi naman ako ganon ka-excited mapagod. Sa araw na to, araw ng paghahalongkat ng nakaraan. <laughs> Charis! Mga Mars, nilinis ko lang yung cabinet kung saan nakalagay yung mga spices na aking ginagamit tuwing ako magluluto. Kaya ang lahat ay aking nilabas yung mga spices, nilipat ko sa ibang lagayan at yung iba naman ay wala na talagang laman. At kung ano ang wala, ililista ko yan and then ipapabili ko na. Para pagdating ng Ramadan, hindi na talaga masyadong busy kasi prepare already na ang lahat. Ayaw ko kasi, mga Mars, na kapag andyan na yung araw ng selebrasyon, tapos ang pangangailangan ko wala. Kaya hanggat medyo malayo-layo pa ang selebrasyon, pinapapabili ko na ang kailangan ko at dapat bilhin. After 24 hours, mga Mars, ayan na. Nalinis ko na, na-arrange ko na. Yung sa upper part, yan ang mga spices na hindi ko talaga ginagamit or paminsan-minsan ko lang gamitin. At sa masunod na layer, dyan ko naman nilagay yung iba't ibang klase ng tea. Kasama yung ginger powder, meron din dyang cacao. And then for the last layer, dyan ko naman nilagay yung mga spices na ginagamit ko talaga always kapag magluluto ako. At mabilis talaga hanapin ang hinahanap, mga Mars, kapag yung mga pangangailangan natin or ang kailangan natin naka-organize. Syempre, una linisin natin tapos atin i-arrange. Hindi ko na sinama yung mantika doon sa loob ng cabinet kasama ang mga spices kasi hindi siya kasya. At dahil coffee is life, makalimutan lang ang iba, wag lang ang kape. At dito naman sa kabilang gilid, sineparate ko naman yung mga kailangan ko tuwing umaga. Kagaya ng tea, sugar, Nescafe, Turkish coffee, at sinama ko na rin yung pot holder, gunting at saka clip para hindi na mahirap hanapin. At yan ang mga empty container na hindi na talaga kailangan or balang araw mapapakinabangan ko rin naman. Hindi ko yan tinatapon, mga Mars, yung mga empty container, empty bottles, kasi balang araw mapapakinabangan ko yan. Ganun ako kasinop sa mga gamit. Pati sa mga basura, pinaghihiwalay ko talaga yung mga nabubulok at hindi nabubulok. After 42 hours, mga Mars, natapos ko na rin ang aking gawain. Naligpit ko na ang lahat. At maraming salamat sa inyong pagsama sa ganap sa araw na to.